Romano Kristiyano, Emperador Constantino, Unang Kabanata. Ang Labanan sa Ponte Milvio o Tulay ng Milvia. May isang tulay na bato sa ilog ng Tiber sa hilagang bahagi ng Roma sa Italya na tinawag na Ponte Milvio o sa Latin ay Pons Milvius. Sa panahong Imperyo Romano, ang tulay na ito ay mahalaga sa Roma, hindi lamang sa pang-ekonomiya kundi gamit ito ng militar sa mga estratehiko nitong operasyon at kampanya. Dito naganap ang tinatawag sa kasaysayan na Labanan sa Milvia na nangyari noong ika-312 ng kapanahunan ng Panginoon o 312 AD. Ang tulay na batong ito ay itinayo ni Consul Gaius Claudius Nero noong taon 206 bago kapanahunan ng Panginoon o 206 BC noong pinagwagian niyang sinupil ang armi ng Carthaginia sa digmaan sa Metaurus. Sa sumunod na siglo pagkatapos nito, sa taon na 109 bago kapanahunan ng Panginoon o 109 BC, nagpatayo ng panibagong tulay na gawa sa bato si Censor Marcus Aemilus Scaurus para palitan ang luma na kanyang pinagiba. Noong dumating ang taon na 63 bago kapanahunan ng Panginoon o 63 BC, dito nahuli ang mga komunikasyon tungkol sa pag-alsa ng sabwatang Catilino na pinamunuan ni Lucius Sergius Catilina para pabagsakin ang Senadong Romano. At muli, sa pagkakataong ito, gaganap ang makasaysayang tulay na ito ng mahalagang bahagi sa patunguhang direksyon ng kasaysayan ng sibilisasyong kanluranin. Sa puntong ito, bumalik tayo sa labanan sa Milvia. Takip silim na at ang araw ay dahan-dahan nang lumulubog sa likod ng malayong bundok. Pahaba ng pahaba ang anino ng mga burol sa pinagkampuhan nilang liblib na Romanong puok, habang ang sinag ng araw ay kumukulimlim na ng kumukulimlim. Ika-27 ng Oktubre sa taong 312 ng kapanahunan ng Panginoon o 312 AD. At si Constantino ay nagkukunot noo sa pagkabalisa habang siya'y nakatayo sa dulo ng kanyang kampo militar. Malayo ang kanyang tingin, nakatuon ito sa bahagi ng teritoryo ng imperyo. Malalim ang kanyang iniisip. Kailangan siyang managumpay sa parating na pagsubok na kanyang susuotin kung mapanatiling buo ang imperyo. Ang kanyang bahaging pinamunuan sa imperyo ay ang York sa bahaging Inglaterra ngayon. Ang Roma ay nasa pamumuno ni Maxentius na sa kanyang pakiwari ay kontento sa makalumang estilo ng pamunuan.
Isa pang nakakapagpakunot noo kay Constantino tungkol sa wagas ni Maxentius ay ang napamalitang lumalalang pagiging mabagsik na tirano nito sa mga mamamayan. Subalit ang katotohanan, ang hindi naipapakitang lihim niyang kinikimkim na katwiran ay ang kanyang tahimik subalit maluwalhating ambisyon na kung masugpo niya si Maxentius, mapapalawak ang kanyang otoridad. Kaya marami ang mga nakataya sa kanyang pakikipagkumpronta kay Maxentius. Karagdagan pa niyan, naniniwala si Constantino sa pagkakaroon ng makabagong estilo ng pamumuno sa imperyo. Noong taglagas ng taong nakaraan, 311, ito ang umpisa na masinsinang nagplano si Constantino. Napapanahon na noon ang pagsagip sa kapansin-pansing hindi magandang kalagayan ng sosyedad ng Roma. Sa matagal-tagal ding panahong kanyang pagmamasid sa pamumuno ng kanyang bayaw na si Maxentius, napansin niya ang utay-utay na pagbagsak ng Roma sa halip na ito ay umunlad sana. Dumami ang mga nagngangalit sa pamahalaan at lumalaganap ang mga dagsang kaguluhan. Inestima ni Constantino sa kanyang isip ang lakas at laki ng kanyang puwersa. Sa ngayon, mayroon siyang sundalong mga pinabalik mula norteng bahagi ng Aprika, mga Alemani at Britano na dating mga tauhan ni Severus, isang emperador na pinabitay ni Maxentius mga 5 taon na ang nakaraan. Kumpiyansa siya sa abilidad ng kanyang mga sundalo. Nasaksihan niya ang kanilang katapangan sa kararaan lamang na pagbihag nila sa lugar na Augusta Taurinorum na kilala na bilang siyudad ng Turin sa modernong Italia ngayon. Nabihag din nila ang Mediolanum, ang siyudad ng Milan sa Italia. Napagtagumpayan din nila ang Verona kung saan ay nakulong nila doon ang army ni Maxentius. Malaki ang kahalagahan ng kanilang pagkakasugpo ng Mediolanum o Milan dahil ito ang pinakakabisera ng administrasyon ng buong hilagang bahagi ng Italia. Hindi inindi ng kanyang mga sundalo ang pagkahapon nila sa mga nakaraang bakbakan at sa udyok din ng kanyang mga opisyal at mga general, nagpasya siyang tumungo sa siyudad ng Roma at dumaan sa Via Flaminia. Pagdating nila sa bayan ng Malborghetto, malapit sa Prima Porta o ang unang pasukang arko sa gilid ng Roma, pinahinto niya ang hukbo at nagkampo sila doon. Ang unang pasukang ito ay siyang kinaugaliang entrada sa siyudad ng Roma para sa mga manlalakbay na nanggagaling sa norte. Kinailangan nilang huminto upang maghanda at magmasid.
Isa pa, makatulong din ang panandaliang pagkampo para sila ay makapagpahinga at magpalakas. Bago siya noong naglakbay, alam ni Constantino na naghihintay sa Italia si Maxentius, kasama ng kanyang militar na sa kanyang pakiwari ay nakakalamang sa kanya at bumibilang ng hindi bababa sa 100,000 sundalo. At kung kanyang ibase ang estimasyon niya sa kanyang pagkakilala kay Maxentius, imposibleng kontento ito sa hindi grandeng puwersa. Naisip niya ang udyok ng kanyang mga general na hintay nilang lumusob sa kinaroroonan nila ang puwersa ni Maxentius. Subalit, malakas ang kutob ni Constantino na mas makakapatas silang lumaban kung sila ang lulusob sa tiyempong hindi inaasahan ni Maxentius. Subalit hindi siya mapakali dahil naaalala niya ang mga nakaraang mga labanang nalagas ang marami sa kanyang mga sundalo. Alam niyang hindi nagkulang sa panalangin ang mga ito sa kani-kanilang mga iba-ibang Diyos. Subalit nahaharap siya sa malakas na puwersa at hindi ito panahon ng pagbabaka sakali. Naisip niyang subukang manalangin sa kanyang nauulinigang pinagdadasalan ng mga Kristiyano. Nagtataka siya kung bakit kahit ang mga ito'y inuusig, kahit sila'y hinuhuli at pinapatay, hindi nila isinusuko ang kanilang paniniwala sa isang Diyos. Nagdesisyon siyang manalangin at humingi ng banal na interbensyon sa iisang Diyos, ang Diyos ng mga Kristiyano. Taimtim siyang nanalangin, nagsusumamo na tulungan siya sa kasalukuyang pagsubok na naipaharap sa kanya sa mga sandaling iyon. Sa malayo, may sinag na lumitaw sa kanyang paningin at kumurap siya sa kanyang pag-aakalang siya ay namamalikmata. Subalit luminaw ang kanyang pagtingin sa pangitain. Isang krus ang lumalagablab sa itaas ng lumulubog ng araw at may kasamang animo-anino ng figurang nasisinag na nambuo ng krus. Ang mga letrang lumitaw ay Chiro o Chrismon, pinagsamang letra na X at Pa, at ang X ay pinang-iibabawan ng letrang Pa. Kumurap siya at nagkunot noo. Pinaglalaruan yata siya ng kanyang isip. Letra nga ba ang mga iyon o kanyang guni-guni lamang iyon? Tumingin siya muli at ang ulap na nagpormang mga letra ay unti-unti nang nagkupas. Namangha siya at napatahimik. Nagulat din ng husto ang mga sundalong militar na kasama niya dahil nasaksihan din nila ito. Ayon sa ibang mga mananaliksik sa kasaysayan, ang pangitain ni Constantino na pormang krus ay tinaguriang pangitaing krus.
Sa gabing iyon, habang kanyang pinag-iisipang solbahin ang talinghaga ng mga salitang kanyang nasaksihan, nakatulugan niya ito. Sa kanyang pag-idlip, nagpakita si Hesukristo sa isang panaginip at nag-uutos sa kanya na gumawa siya ng bandila na katulad ng kanyang nasaksihan sa takipsilim na iyon, ang Kiro. Inutusan siyang ilagay din niya ito na insignia sa mga kalasag ng kanyang mga sundalo sa kanilang engkwentro sa kanilang mga kaaway sa susunod na araw. Sa panaginip, sinabihan siya na ang insigniyang ito ang magpapahiwatig ng In hoc Signo Vinces o lulupig ka sa pamamagitan nito, o sa Ingles, conquer by this. Pagdating ng umaga, tinipon ni Constantino ang kanyang mga opisyal sa militar at mga artisan at kanyang isinawalat ang kanyang pangitain at ang kanyang sumunod na panaginip. Inutusan niya silang gumawa ng panibagong watawat, ang Labarum. Ito ay isang simbolo ng Kristiyanismo na binubuo ng pinagsamang letrang Griego na Ki o X at Ro o P. Mga letrang nagpapalatandaan ng dalawang unang letra ng pangalan ni Kristo. Iniutos niya na ilagay nila ang tandang insignia sa kanilang mga kalasag na gagamitin nila sa kanilang pag-abanse at pakikipaglaban sa Roma. Ang desisyong ito ni Constantino ay pakikipagsugal dahil delikado ito sa mga panahong iyon. Kadamihan ay mga pagano ang kanyang mga tao at ang pagpapapasok niya sa pangalan ni Kristo sa tropa ay maaring magpasimula ng gulo o rebelyon sa mga sundalo. Subalit, dala ng kanilang malaking respeto sa kanya, sumunod sa kanyang plano at kautusan ang mga sundalo nang walang reklamo. Nakita nila ang kataimtiman ng paniwala ni Constantino sa kanyang pangitain. Napatunayan na rin nila sa mga nakaraang mga kampanyang bakbakan ang kahusayan ng kanyang pamumuno, pag-iisip at ang kanyang lakas. Ang labanang pinaghahandaan ni Constantino ay lubusang mahalaga dahil ito ang maghahatol tungkol sa paghahari sa Imperyong Romano na tinatangkang angkinin ng kanyang bayaw na si Maxentius. Ang labanang ito ang magtatakda sa magiging kinabukasan ng imperyo. Nakahanda siyang mag-alay ng kanyang buhay para sa imperyo at upang matupad ang tagubiling ipinagkatiwala sa kanya ng kanyang ama. Ramdam niya na nasa kanyang kamay ang magiging kahihinatnan ng Imperyo Romano. Mabigat ang katungkulang kanyang aakuin dahil ang Imperyo Romano ang siyang pinakamalaki at pinakamakapangyarihang imperyo sa lupa sa panahong ikatlong siglo sa mundo.
Samantala naman sa kabilang dako, inasahan ni Maxentius na susugod si Constantino sa bandang silangang tagiliran ng siyudad. Kaya nagpasya siyang mananatili sa loob ng Roma at naglagay siya ng estasyong militar sa Verona. Ang kanyang saloobin noon ay ang makipagmatigasan siya sa kubkuban at matira ang matibay sa kanilang dalawa. Sa kanyang estimasyon, ang hukbo ni Constantino ay maaring bibilang lamang ng mga 25,000 o hanggang 40,000. Dalawang beses na niyang ginamit at pinagtagumpayan ang kanyang taktikang ito, ang makipagtikisan at makipagtagalan siyang mapanatili ang kanyang pwesto. Isa pa, marami siyang nakaipon na pagkain at pangangailangan sa loob ng siyudad na nakahanda para sa sitwasyong matagal na tikisan at kubkuban. Subalit dulot ng kung anong sumilakbo sa kanya, bigla siyang nagdesisyon na salubungin niya si Constantino sa labas ng Roma. Binago niya ang kanyang unang plano na hindi siya aalis sa looban ng siyudad pagkatapos niyang konsultahin ang orakulong librong Sibilino na nagsabi na sa ika-28 ng Oktubre, ang mga kalaban ng mga Romano ay mapapatay. Pabor sa kanya ang naging pagkakaintindi ni Maxentius sa propesyang ito. Kaya naman lumakas ng husto ang kanyang kalooban na umabanse. Matayog siyang naghanda ng kanyang regalya at nagsuot siya ng nagniningning na bordadong lila at pinili niya ang kalasag na may dekorasyon. Nasa isipan niya na kinakailangan talagang kagalang-galang naman ang kanyang itsura pagpasok niya muli sa Roma pagkatapos niyang supilin si Constantino na maliit at walang sinabi sa kanyang paningin. Sigurado siya sa kanyang sarili na mahina ang kakayahan ng kanyang katunggaling si Constantino. Bago dumating ng 28 ng Oktubre, isinulong na pinamunuan ni Maxentius ang kanyang mga sundalo sa tulay ng Milvia. Nagdesisyon siya na tumigil siya sa harap ng tulay. Isa itong tulay na bato na karugtong ng daang Via Flaminia patawid sa ilog ng Tiber tungo sa Roma. Ang kanyang pagpunta doon upang nasa kanyang mga kamay ang tulay ay kailangan para hindi makapasok sa Roma si Constantino. Ayaw niya itong makapasok sa Roma na kung saan naroon ang Senado dahil ang tansya niya ay ang papaboran ng Senado ay kung sino na ang nasa loob ng siyudad ng Roma.
Para sa kanyang planong pagharang kay Constantino, pinasira ni Maxentius ang bahagi ng tulay ng Milvia at nagpagawa siya ng pansamantalang pantalang gawa sa kahoy para madadaanan ng kanyang mga sundalo sa pagtawid nila sa ilog. Dumating ang ika-28 ng buwan. Nangyari ang mabalasik na bakbakan. Sinalubong ni Maxentius si Constantino sa labas ng pampang ng ilog Tiber at dito naganap ang malaking sagupaan sa Milvian Bridge o tulay ng Milvia. Bagaman nakakalamang kay Constantino ang bilang ng mga sundalo ni Maxentius na sumagupa, nakipaglaban ng masinsinan at lubos na kabagsikan ang mga sundalo ni Constantino. Napaatras ang kampo ni Maxentius sa pampang ng ilog na nasa banda ng Roma. Sa kanilang pag-atras, napuno ang tulay sa mga sundalong nagdagsang umatras at ito ay bumagsak. Napatilapon ang mga sundalo at kanilang mga kabayo at maging si Maxentius ay natilapon sa rumaragasang tubig sa ilalim ng tulay. Nagtangkang lumangoy si Maxentius papunta sa pampang, subalit kasama ng kanyang mga sundalo, sila ay nahila ng agos at sila ay nalunod. Noong ika-29 ng Oktubre, pumasok si Constantino kasama ng kanyang mga sundalo sa Roma. Sa kanilang pananagumpay sa labanan, masaya silang sinalubong ng mga tao. Kaagad silang naghanda ng pagdiriwang at nagsaganap ng grandeng seremonya. Ang malaking pistang ito ay tinawag nila na Adventus. Sa pagkawala ni Maxentius na humahamon sa pamumuno ni Constantino sa kanlurang bahagi ng Imperyo Romano, tumibay ang kanyang pamunuan sa pangkanlurang Imperyo Romano. Tinanaw ni Constantino na ang kanyang pagwagi ay pagpapala na galing sa Diyos ng mga Kristiyano at nagpasya siyang sumunod sa paniniwalang Kristiyano. Nagbaba siya ng batas, ang batas na tinawag na Kautosang Milan. Ang batas na ito ay nagbibigay paubaya sa mga Kristiyano na sumunod at magsagawa ng kanilang tradisyong paniwala ng walang pag-uusig mula sa imperyo. Sinabi ni Constantino, "Nais ko na dapat ay iisa ang inyong pag-iisip at mayroon kayong parehong mga kaisipan sa pagkakapatiran ng Espiritu, sapagkat ang alitan sa simbahan ng Diyos ay siyang pinakamalubha sa lahat ng kasamaan."
Sa ilalim ng kanyang pamamahala at kapangyarihan, lumaganap ang Kristiyanismo sa buong Imperyo Romano na sa panahong iyon ay sumasakop sa mga lugar na ngayon ay Europa, Kanlurang Asya, Norteng Aprika at kasama ang Mediterranean. Mahalaga na mapanatili niya ang kapayapaan. Sinabi niya, "Sa aking sariling pananaw, sino man na ang kanyang hangarin ay ang pagkakapanatili ng kapayapaan ay parang mas nakakahigit pa sa tagumpay mismo." Ang labanang nangyari sa tulay ng Milvia ay sinundan ng mga mapolitikang pagtuligsa at mapanganib na pagsalakay mula sa iba na gustong umagaw ng poder mula kay Constantino. Subalit walang nagwagi o nakakakayang siya'y paurungin o panagumpayan. Pagkaraan ng mahigit kumulang na isang dekadang kaguluhan at pag-aagawan ng kapangyarihan mula sa panganib ng mga nanghahamong puwersa, ang pamunuan ng Imperyo Romano ay nagawa ni Constantino na napag-isa sa kanyang mga kamay. Napahinto ang palaging banta ng mapanganib na pagsalakay at paglalabanan. Nagtuon ng pansin si Constantino sa pagpapabuti ng kalagayan ng imperyo. At sa mga kasama niya na nakaramdaman niya ng ambisyon at hindi pagkakapakali, sinabi niya, "Tatanungin kita kapatid, bakit tayo pipili ng pasyang gumawa ng pananakit sa iba?" Mas maraming panahon ang ginugol ni Constantino sa labas ng Roma, lalo na sa Augusta Treverorum na ngayon ay modernong Trier sa Alemanya, kung saan siya nakaasa sa suporta ng kanyang mga lehiyon. At doon, nagpatayo siya ng mga palasyo at mga paliguan. At doon din niya tinanggap ang kanyang mga kasakupang mamamayan na kanyang nilibang sa pamamagitan ng mga pagtatanghal ng mga bihag na mga kaaway na ipinapalaban sa mga mababangis na hayop at nagreresulta sa nakakarimarim na pagkamatay ng mga ito. Noong taong 310 ng kapanahunan ng Panginoon, ipinatayo ni Constantino ang Constantine Basilica na tinawag ding Aula Palatina. Ang basilikang ito ay bahagi noon ng sistemang arkitektura ng palasyo dahil ito ay nagsilbi rin noong bulwagan para sa mga panauhin sa imperyo. Saksi sa tibay at katatagan ng gusaling ito ang mahabang bilang ng panahon na ang Aula Palatina ay nanatiling nakatayo. Ito ay itinakda ng UNESCO na isang World Heritage Site o pangsandaigdigang pamana noong 1986.
6, 1986. Ayon sa panulat sa kasaysayan, ang unang simbahan na nakatayo sa lugar ngayon ng Katedral ni San Pedro sa Trier, Alemanya, ay ipinakomisyon ni Constantino at ito ay itinayo sa itaas ng isang palasyo ni Santa Helena. Ang konstruksyon nito ay pinamahalaan noon ng obispo ng Trier na si Obispo Maximin. Ang naipatayong pundasyon ay malaki ng di hamak kaysa kasalukuyang katedral doon. Ito ay dahil ang orihinal na katedral ay winasak ng mga tribong Alemanni na tinawag na Franco at muling sinira ito ng mga tribong Viking noong 8 siglo. Ang kasalukuyang katedral ay sinimulang ipinatayo sa pwesto ng mga labi ng unang katedral noong mag-1,000 taon. Nakumpleto itong natapos noong 12 siglo. Nagpaumpisa din siya ng pagpatayo ng paliguan ng imperyo o Kaiserthermen na isang malaking pasilidad na kinababahayan ng mga sistema ng paliguang Romano na nakatabi sa mga natipong tubig na ang init ay umaabot sa 40 sentigrado. Sa ibaba ng gusali ay sistema ng mga pasilyo sa ilalim ng lupa. Ito ay hindi natapos at noong dumating ang kapanahunang Edad Media o Middle Ages, ito ay ginawang kastilyo. Ito ay itinakda rin ng UNESCO na isang World Heritage Site o pangsandaigdigang pamana sa modernong panahon. Dahil sa malimit na wala si Constantino sa Roma at dahil hindi siya tumitigil ng matagal doon, ipinagkatiwala niya ang pamamahala sa Roma sa Praefectus Urbi o tagapamahala. Ang Praefectus Urbi ay siyang mamamahala sa mga imperyong palasyo. Maraming mga haligi at mga panulat na ukit patungkol kay Constantino ang pinirmahan ng opisyal na ito. Maliban sa arko sa gitna ng Roma, ang tagumpay ni Constantino ay binigyan ng palatandaan ng isang arko sa may Via Flaminia. Nagpagawa si Constantino ng mga bagong mga paliguan sa Palazzo Pontificio sul Quinale at napalamutian ito ng mga estatwa at mga ukit na kinuha mula sa ibang mga monumento maliban lamang sa estatwa ni Constantino at ng kanyang anak na kanyang kapangalan. Mayroon ding estatwang kabayo na tanso si Marcus Aurelius na pinag-aakalaang kay Constantino at hindi ito tinunaw. Noong taong 324, Ipinatayo ni Constantino ang siyudad na Constantinopolis. Nagpatayo rin siya roon ng maraming mga monumento na nagbibigay pahiwatig sa pilosopiya ni Constantino sa politika at sa kanyang pananampalataya. Pinagsama niya ang templo ni Castor at Pollux sa isang teatro o tanghalan ng mga konsyerto. Nagpatayo siya ng templo para sa bathalang babae na si Tyche, diyosa na patron ng mga bayan at may gayak na korona na katulad ng kanilang mga pader. Ipinalagay niya sa ituktok ng isang haligi ang kanyang sariling estatwa na may suot na simbolo ng Sol Invictus o walang kagapiang araw, hindi magagaping araw. Ito ay bathala na sikat sa kanyang mga hukbo. Nagpatayo din siya ng mga simbahang malalaki para sa mga Kristiyano. Pagkaraan ng isang dekada, ang siyudad ng Constantinopolis ay siyang naging kabiserang lungsod ng Imperyo Romano at nagurian itong Bagong Roma. Sa laon ng kanyang pamunuan, nagsagawa si Constantino ng maraming reforma sa Imperyong Roma. Iniayos niya ang mga patakarang pamamalakad at mga wagas ng pamahalaan at pinaghiwalay niya ang kapangyarihang sibil sa kapangyarihang militar. Kinikilala siya ng kasaysayan ng mundo bilang isa sa mga pinakamagaling na namuno sa mundo. Tunghayan sa mga susunod na kabanata ang nakakawiling mga naratibo tungkol sa panahong Imperyo Romano na nagbigay buhay kay Dakilang Constantino. Kilalanin siya at tunghayan ang kulay ng kanyang naging daigdig. Alamin ang kanyang ginampanan sa pagpalaganap ng Kristiyanismo. Kilalanin ang kanyang ina, si Santa Helena, ang nakahanap sa krus na kinamatayan ni Kristo, at higit sa lahat, ang kanyang ginampanan sa Konseho ng Nisea na nagbigay sa atin ng ating kasalukuyang panalangin Katoliko Romano na Kredo ng Nisea. Hanggang sa susunod na kabanata.